Ito guys, samahan niyo ako dito mag-exercise. Ayan oh. Try natin. Kahit mga 3 minutes. Ayan o, ang daming equipment for exercise. Naku, parang naambon na naman. Naambon nga. Diba? Ang lawak ano. Pwede kang mag-jogging dito. Hanggang doon pa sa dulo. Pero hanggang dito lang muna yung aking kukunan. Tama ng 3 minutes or 4.
Ayan o, joggingan. Oh. Diba? Tapos may upuan pa. Hanggang doon sa dulo, oh. Ang lawak. Kung sa Pinas ba eh, may ganito, di malilibang yung mga matatanda. Kagaya ko. Babanat-banat ng buto. <laughs> Ang lawak, oh. Tapos dun sa kabila parang palaruan ng mga bata. Ito, oh, di ba? Ang dami. Ang lawak. Dito na naman ako. Dito na naman ako. Pupunta ako na MGM para makiinom ng tea. Tsaka makikain ng bread. <laughs> Ito naman palaruan ng mga bata. Di ba? Di ba? Maikot. Tapos, oh, ito. Dito. Hanggang dito na lang muna tayo. May swing pa ng bata. Ayan, oh. Swing ng bata. Ayan, oh. Diba? Bye guys. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel.